Yes. Ayan, so ito nga ano, na live tayo ngayon dito <laughs> sa Barangay Triala, dito sa Myriad Farms, kung saan iginawad na no, sa Sakalipunan ng mga organikong magsasaka ng Nueva Ecija o SOMNE ang kauna-unahang uh, Organic Agriculture Livelihood Program Grant ng National Organic Agriculture Program uh, ng uh, Department of Agriculture dito sa lalawigan. Uh, kaninang umaga lang yan, no? Formal na na-turn over na sa kanila ang kabuuan ng five million worth na livelihood para sa samahan at kan, uh, kanina nga sa katatapos na uh, ribbon cutting at blessing na uh, yung uh, iginawad yung uh, two thousand bags capacity warehouse na nasa Barangay Subol, dito yan sa bayan ng Guimba. Uh, yung warehouse na nakikita nyo sa mga nanonood dito sa ating uh, Facebook uh, live streaming at YouTube, yung warehouse na yon ay natapos yung construction last uh, December twenty twenty-three. one million worth yan at mayroon din silang uh, dalawang hauling trucks na natanggap na worth three million naman na gamit nila sa panghakot sa mga raw materials at finished products na rin ng ginagawa nilang organic fertilizer, no, ng uh, SOMNE o nung uh, organic farming group na ito. Tapos may hinihintay din na mag, ma, nakatakdang itayo na four hundred twenty square meters naman na multi-crop drying pavement na halagang one million pesos rin na itatayo dyan sa parehong lokasyon. Nagkaroon ng uh, maliit na seremonya, no, at salo-salo para sa turnover kanina dito sa Myriad Farms kung saan uh, ito nga live tayong nagre-report. At uh, kanina nandito si Guimba Municipal Mayor Jesulito Doclito Galapon uh, na nagbigay ng kanyang uh, message of support. Uh, kasama din dito yung mga focal persons ng organic agriculture mula sa D A Region three. Yan si Miss Mary Joy M. Daguro at ang uh, provincial uh, uh, focal person ng provincial uh, D A na si Miss Evelyn Santos. Si Miss Evelyn Santos kanina, nung nakausap natin, may forty-four na na organic farming groups dito sa Nueva Ecija, no? Pero sa two hundred seventy thousand hectares na agricultural land sa lalawigan, fourteen thousand pa lang yung nagpa-practice o yung nag-a-apply ng organic farming sa kanilang mga lupang sinasaka. Kaya sabi niya, medyo malaki-laki pa yung bubunuin pagdating sa aplikasyon at sa mga promotions para naman uh, mai-apply, no, ng uh, ating mga magsasaka dito sa Nueva Ecija yung uh, organic farming.
At uh, isa sa mga rason kung bakit nila ipinopromote ito ay syempre yung food safety, no? At uh, yung pag-iwas na rin sa paggamit ng mga synthetic at mga chemical na mga fertilizers at pesticides sa uh, mga kinakain natin na pagkain. Uh, kasamang G, present din kanina, kanina dito si Mister Dale Rus- Rusef Gabanes. Siya yung Development Management Officer three ng National Organic Agriculture Program. Sila yung uh, may programa ng uh, Organic uh, Agriculture Livelihood Program. Uh, at kinakatawan din niya ang head ng programa, no, na si Director Bernadette San Juan. Sabi ni Sir Dale, sixty-five o animnapu't lima na ang naging beneficiary ng livelihood program simula last year nung uh, nag-start yung programa. Sa buong bansa yan, at uh, this year until nasa fifty-six pa yung uh, nakatakdang maging recipient ng grant na may maximum amount na five million pesos. Uh, kasama rin dito, kanina nakausap din natin si Acting Provincial Agriculturist ng Nueva Ecija na si Doctor Jovit Agliam. At nagkwento nga siya, no, na uh, number one pa rin ang Pilipinas sa pinakamalakas gumamit ng chemical, no, at mga synthetic na mga abono, pataba at pestisidyo sa ating mga pananim.
Mm-hmm.
Kaya naman, uh, ganun na lang yung kanilang uh, pagpupush pagdating sa promotion ng organic uh, agriculture. At sabi niya, napansin daw niya na ang mga nagpupush o nagpo-promote ng organic farming ay medyo may mga edad na. Kaya naman inin, sabi niya uh, na uh, kasabay nung paggamit at aplikasyon ng agriculture, organic agriculture ay kumbinsihin din natin o encourage natin ang mga kabataan na mag-aral sa organic agriculture. Ayan. Kasi kailangan nga mabigyan ng prioridad yung mga programa uh, sa uh, organikong pagsasaka. Ayan. Uh, by the way, ano, itong SOMNE, ah,
Mm-hmm. So, so ibig sabihin ba, Army, ang uh, yung worth uh, five M na yan na turn over ay yung building.
mm-mm.
So, yung building na yon, uh, lagayan ng ano, parang warehouse ng uh, mga organic fertilizer, ganun ba?
Oo.
Tapos, mm-hmm.
Tatlo yon. Yung worth five million na, na grant, uh, ay yung una kasing naibigay sa kanila yung dalawang hauling truck. Uh, kung mapapansin nyo, kanina doon sa video, mga elf, elf truck, oo, oo, oo.
Uh, ano, anong klaseng truck? Uh, ano ba yan? Elf o? Mm-hmm.
Elf truck, mali, hindi, na, hindi siya yung pangpalay na malakihan eh. Uh, gamit lang siya para uh, sa mga dumi.
Mm-hmm. Panghakot. Mm-hmm.
Oo, sa dumi ng uh, hayop.
Kasi uh, isa nga sa mga partners, I think, ng SOMNE ay yung P C C, no, yung Philippine Carabao Center.
Mm. Mga panghakot ng dumi ng ano, ng kalabaw.
At uh, doon uh, pang uh, ng Kalabaw. Siyempre, gamit na rin nila yon para sa uh, uh, mga finished products nila, kung i-deliver o saan nila dadalhin yung mga organic uh, fertilize, fertilizers na kanila nang nagawa.
Mm. Mm.
Tapos, um, yung warehouse kanina na nag-ribbon cutting, one million worth yon na natapos yung construction last December. At ngayon nga nagkaroon ng parang official na turnover. Tapos meron pang isang hinihintay na facility, yung initially flatbed dryer dapat yon, pero dahil uh, nagkaroon ng failure pagdating sa bidding, uh, one million worth, binago na lang nila yung proposal, ginawang uh, multi, ano ba to? Kalimutan ko yung multi-crop drying pavement. Parang, para siyang solar dryer na pwedeng magbilad ng, pero bilaran, oo, na worth one million pesos din at ang uh, four hundred twenty square meters ang laki niya.
Mhm. Ah, bilaran. Oo.
Doon din sa the same area kung saan na itinayo yung warehouse. Ayun. So lahat yon magiging uh, livelihood program ng uh, SOMNE.
Mm. So, good luck sa Myriad at mukhang sila ay ah, ah, dumadami ang kanilang ah, mga bini- nabibigay sa kanilang mga project ng ah, Department of ah, Agriculture.
Mm-hmm. Mm-mm.
At ah, sana yung yung ano na yan ano, yung organic ah, ah, fertilizers na yan ay ah, i-adapt din ng mga magsasaka.
Ang dito sa
Mas mas marami kasi una, napakamahal ng mga chemical based na mga inputs ano.
Mm-mm.
Tapos uh, yan din yung sumisira ng ah, lupa. So after sana nung ganyang turnover, yes, oh, isa pa yon ay ah, maipalaganap muli.
At ng kalusugan natin.
Parang babalik tayo sa lumang kaalaman pero mas improve. Yon. Kasi dati na yung ah, pa- organic na yan noong pa panahon na bago pinatupad yung ano, yung yan, mga hybrid rice, hybrid seeds.
Yes, oo. Ah, itong it, uh, ang Myriad Farms, isa lang siya sa mga organization member ng uh, SOMNE.
Sige.
Meron din na, uh, if I'm not mistaken, Cabanatuan at somewhere pa, kalimutan ko yung mga location ng mga farms.
Mm.
Medyo marami lang dito sa Guimba. Sila, uh, Kuya, uh, si uh, Brother Pat Catabona, uh, si Sir, si Kuya Rolly, member din siya dito ng SOMNE.
Mm.
Um, pero kasi ang, ang pangulo ng uh, SOMNE ay si ang uh, may-ari, isa sa may-ari ng uh, Myriad Farms na si uh, uh, Miss uh, Nina Resplendor. Kaya naman sila yung uh, parang pinaka uh, nag-aasikaso, no, pagdating sa mga ganitong klaseng uh, mga activities.
Project.
Kaya sila lagi yung present.
Mm.
Oh. Parang nga silang P R O daw eh, ng uh, organization. Kasi sa lahat ng mga activities, present sila. Oh, kaya malawak din ang kanilang network.
Okay.
Anyway, so yon, congratulations.
Sige.
At uh, sana ma-encourage din na sumali yung mga magsasaka dito, ano, sa Guimba. No? Kasi ang dami natin dito.
Mm, mm.
Tapos ano, meron tayong mga testimonies. In fact, uh, user, like, si, yung isang uh, farmer dito sa uh, Balingog West ba? Balingog East, si, si uh, Tita Tabs, Tita Tavern. Ang gamit niyang organic fertilizer ay si ay uh, gawa ng SOMNE.
Okay.
So makikita natin kung gaano karami yung kanyang ano.
Sige. Sige.